What's up mga katande?
Sa mga katande. Yan.
Nako. So, ang ngirit-ngirit pero sa sala di ang tagipuson mapungaw.
Mapungaw. Masarakit.
Tadi sadlaw nga dadi, na sadlaw nga dya, kamo liag pamati kantang Cuyonon.
Da.
Ha? Ikaw katande, liag nagpamaagkanta Cuyonon?
Alag kurag kanta ko nun katande.
Sige katande. So, kamo dadi mga katande, magpamati tungod kamo kakanta naman ni kantang Cuyonon. No, dya para po kanindo. Pero labi ranged para sa mga ingbayan, ingsalan, ig syempre para sa mga agagugma nga rapay kukunan.
Da, medyo intaman ako to sa ingsalan mga katande.
Dato, aroy.
Insala, intaman ako sa ingsalan.
Mm, pero bidyan pa.
Hmm.
No, dya para sa agagugman nga agsayan nga hasta dadi aray babatian.
Medyo nataman ka ro to mga katande.
Ah, ara ara katanda.
<laughs> Ara ka ganito.
Okay.
Sige, sige.
So, ito rin pa ba yan mga katanda? Nako, diya kung bakbakan tala limog, kami hindi kakanta.
Tsa. <laughs> Ikaw hindi ka kanta.
So, dadi, pamatyan nindo, amang kanta, ang pamagat ay Ang Mga Babay.
Amang kanta. Na. Hmm. Mga babae.
Tayo mga katanda, ayaw mo man nateng napiling kantan.
Ang kantang dya ay na, apili natin kantaan. Muro dya. Dya ko naman maing kuko na ang tawag dya?
Matinglo ta na, di ba? Oo.
Matinlo, matinlo na kanta. Kaso lang ato nga ni pag intaman ka, kakasakit talaga ang mga may meaning yan.
Oo. May, may ano ta na eh, may meaning eh, may meaning na na totoo, matuda, matud, matud.
Matod, matod, matod. <laughs>
Sorry, sorry mga katanda, aka Tagalog, aka English ako. Dapat gali Cuyonon lang.
Matod. Kuya nun, kuya nun.
Cuyonon challenge diya, Cuyonon challenge.
Yan.
So, eto na po. Dagiren, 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 dagiren.
Ja, dagiran, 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 dan, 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 dan.
Sorry, sorry, sorry. Dagiren, kakanta naman din.
Ja po, dandan. Pamitin do mga kanando, ja po ay para kanindo, dan.
Ayan.
Isa.
<clears throat> Amboy man.
Amboy, amboy.
Nako, okay. Danan, danan, danan.
Tara, tara, tara. Dan, dan, dan. Apa batindo po mga katando?
Basi pababatin dura.
Ja po ay kanta ay si Robin Pararca. <clears throat>
Palangga mo ing tatago mo, hindi ka manyag nga maulaman ko. Pero sa imong mata babasa ko, higub makara pero sikreto.
Lagi ako nga pangalyag kanimo. Pirmi nga gaulat nga sabatan mo. Kung bukon da lamang desidido, siguro mabuhay din nga nagsuko.
Ang mga babay kaysa hindi mo maintindihan, kung magkunilam jagalian na ng kinalugan.
Ang mga babay kaysa hindi mo maintindihan, kung makunilam jagalian anang kinaulugan.
Apay sisti pa pero kung tanaren lamang, imong litrato ay ngareka-rekan.
Nan, what's up po, ano mga katanda dyan, sa mga bata, kabataan, no? Tapos sa mga, para sa mga kabataan.
Akong buhok nga dyaing palabog ko, tutupyan lamang pagsabaten mo.
Sana all.
Kumus nga ko pirming digi sa indo, tangay kami renda di indong tiyo.
Imong kun maglata ko lamang, ay abaw muro pa kabay buhay dan.
Shout out po sa mga kabataan. Mabay doon talaga to.
Dumduman mo rang ako tao lamang, natitintar iging pipilayan.
Ang mga babae kaysa hindi mo maintindihan, kumagkunilam jagalien anang kinalugan.
Ang mga babae kaysa hindi mo maintindihan, kumagunilam jagalien anang kinaulugan. Apay
Apay sisti pa pero kung tanaren lamang, imong litrato ay ngareka-rekan.
tanaren lamang, imong litrato ingareka-rekan. Ta ano?
Dan, mga kabataan.
Kamusta ka mo dyan? Kamusta ka mo?
<laughs> Kumusta ka mo?
Okay pa, okay pa, okay pa?
Okay, kamura dyan. Pag...
Shout out sa mga bata sa among likod, ano?
Dan.
Kaway-kaway ka manay. Kaway-kaway.
Kaway ka man ay, dan.
Iyon.
<laughs>
Ayos.